Isang dekada nang nagtatrabaho ang lalaking si R G bilang isang gwardya sa Maysan National High School. Sa tagal niya nang nagtatrabaho dito, ay nakita niya na ang mga estudyanteng binabantayan niya na lumaki, tumanda at magkaroon ng sariling pamilya. Pero kasabay nito, ay napakarami niya na rin kwento sa loob ng paaralan na talaga namang hindi niya mararanasan kung hindi siya nagtrabaho sa paaralang ito. Nasaksihan niya kung paanong mag-away ang mga estudyante pagkatapos ng kanilang klase at kung paanong may sumusugod ng mga nanay sa mga guro sa loob ng paaralan para ireklamo ang nakukuhang grado ng kanilang mga anak. Iba't iba nang nakikita niya sa araw-araw, pero kahit na ganoon ay mahal niya ang kanyang trabaho. Masarap para sa lalaking si R G na makakita ng mga estudyante araw-araw, lalo na at lumalaki na rin ang kanyang mga anak. Pinangako niya rin sa kanyang sarili na titigil lamang siya sa paggagwardya sa school na ito kapag dito na rin nag-aaral ang mga anak niya. Mahal niya man kasi ang kanyang trabaho, ay nagrereklamo naman na ang kanyang asawa sa liit ng kanyang kinikita at gusto na ng kanyang misis na maghanap siya ng mas magandang trabaho na may mas disenteng kita. Natutustusan naman natin yung mga pangangailangan ng anak natin ah. Napag-aaral naman natin sila. Nakakakain naman tayo tatlong beses sa isang araw. Ano pa bang gusto mo, mahal? Pasensya ka na kung ganito lang yung nakakayanan ko pero ginagawa ko naman ng lahat para sa pamilya natin. Pagdadahilan ni R G, nang minsan ay komprontay na naman siya ng kanyang asawang si Imelda tungkol sa kanyang kinikita. Sampung taon na, R G! Paulit-ulit na lang yung nararason mo sa akin. Gusto mo bang ganito na lang palagi yung buhay natin? Sapat lang tayo sa lahat? Eh hindi nga makasama yung anak mo sa field trip dahil dyan sa sinasabi mong sapat na kinikita mo. Kung sumasobra sana yung kinikita mo, edi sana nabibigay natin yung mga totoong pangangailangan ng anak natin. Hindi yung pagkain lang yung kaya mong ibigay sa amin. Pagbubunga nga ni Imelda sa kanya. Napatahimik na lamang si R G. Pagod din kasi siya buong araw na iyon. At kahit na pagbubunga nga ang ginagawa ni Imelda, ay alam niya naman na may katotohanan ng mga sinasabi nito. Hindi na siya pwedeng magtagal pa sa dose oras niyang trabaho pero napakaliit naman ang kanyang kinikita. Kailangan niya nang maghanap pa ng ibang trabaho. Mahal niya man ang kanyang ginagawa at masaya man siyang makakita ng mga estudyante sa araw-araw, ay kailangan niya nang mag-move on sa buhay. Kinagabihan din matapos ng pagtatalo ng dalawa, nilapitan ni R G ang kanyang asawa. Mahal, alam ko namang totoo yung mga sinasabi mo. Huwag kang mag-alala. Matapos ko lang tong kontrata sa school, aalis na rin ako. Magpapaalam na ako. Maghahanap ako ng ibang trabaho. Sa katunayan nga niyan, inaaya ako ng kumpare kong si Marcus. Kailangan daw nila ng dagdag na factory worker. Siguro ay na lang muna yung magiging trabaho ko. Malumanay na pagpapaliwanag ni R G sa asawa. Ngumiti naman si Imelda. Sigurado ka ba?
Alam ko namang mahal na mahal mo yung ginagawa mo. Pero kasi, nahihirapan na rin kami. Iniisip ko na nga na mag-O F W na lang ako para makatulong sa pamilya natin. Napatigil si R G dahil sa sinabi ng kanyang asawa. Ano? Akong bahala sa pamilya natin, lalaki ako. Kakayanin ko to. Maghahanap ako ng mas disenteng trabaho. Hindi mo kailangan gawin yun. Diin na wika niya. At pagkatapos ay sabay na silang natulog. Kinabukasan, maagang gumising si R G para dumiretso sa paaralan. Alas tres pa lang kasi, dapat ay nasa eskwelahan na siya upang palitan ng guard na nakashift naman buong gabi. O R G, ang aga mo ata. Bungad na wika ni Lorenzo, ang kapalitang gwardya ni R G. Nang makita niya ito, na alas dos pa lang ng madaling araw ay nandun na upang palitan siya. Napakamot naman ang ulo si R G. Hindi rin ako makatulog, ewan ko ba? Pagpapaliwanag niya sa kasama. Tinitigan siya ng maigi ni Lorenzo. Bakit di ka makatulog? May problema ba? Pagtatakang tanong ng gwardya sa kanya. Napatahimik naman si R G. Nag-aaway na kasi kami ng misis ko tungkol sa trabahong to. At baka sa susunod na mga buwan, aalis na rin ako dito. Nanlaki naman ang mga mata ni Lorenzo dahil sa sinabi ni R G. Ano? Aalis ka? Ang pagkakaalam ko, di ba, isang dekada ka nang nagtatrabaho dito, sigurado ka ba dyan? Tanong nito sa lalaki. Tumango naman si R G. Oo, masyado na ako matagal dito. Sa katunayan nga niyan, napakarami ng gwardyang nakasama ko dito. Sa sobrang dami nila o sa sobrang dami ninyo, hindi ko na mabilang. Nakangiting wika ni R G. Pero malungkot ka, no? Tanong ni Lorenzo sa kanya. Tumango naman si R G. Hindi naman kasi madali pre na aalis lang ako sa school na to. E parang tahanan ko na to eh. Kung pwede lang sana ako magtrabaho dito hanggang mamatay ako. Pero kasi napakababa ng sahod natin at lumalaki na yung mga anak ko. Kailangan ko na ng mas magandang trabaho na may mas magandang kita. Pagpapaliwanag ni R G. Sayang naman pre, ngayon pa lang pa naman nagiging interesante tong school na to. Napataas naman ang kilay ni R G dahil sa sinabi ni Lorenzo sa kanya. Ha? Anong ibig mong sabihin nagiging interesante? Pagtatakang tanong niya. Ay, hindi mo ba alam? Usap-usapan sa faculty ah, at saka ng mga guro. Pati ako naranasan ko na. Yung abandonadong room dun sa may fourth floor, alam mo yun? Nag-isip naman si R G sa sinabi ni Lorenzo. Oo, yung room four oh one, tama ba? Tanong ni R G sa kanya. Tumango naman si Lorenzo. Oo, yun nga.
May mga nagsasabi kasi nakaraang mga linggo, may nag-report na estudyante. Nakakarinig daw siya ng mga kaluskos at nag-uusap ng mga tao dun. Eh ang nakapagtataka dun, narinig niya yun ng gabi. Wala nang tao, kaya imposibleng may mga estudyante pang nandoon. Naku, baka guni-guni lang niya yan. Pagkikibit balikat ni R G sa kinuwento ng kanyang kumpare na si Lorenzo. Ayun nga rin yung naisip ko nung una, na baka kung ano-ano lang naririnig ng batang yun. Pero hanggang sa nakaraang araw lang, nilapitan ako ng isa sa mga teacher, si Teacher Elaine. Inutusan niya ako kung pwede bang kumuha ng bakanteng mga upuan dun sa abandonadong silid na yun para gamitin daw sa klase niya kinabukasan ng umaga. Sinunod ko naman, nangako ako na gagawin ko yun kinagabihan pag wala ng mga estudyante. Pero yun na nga nangyari. Tandang-tanda ko pa. Alas diyes singko ng gabi na yun. Umakyat ako para kumuha ng bakanteng upuan doon. Kilala mo naman ako pre, kaya nga ako nagwardya kasi hindi ako matatakotin. Okay lang sa akin magbantay buong gabi. Pero yung mga oras na yun, nagtaasan yung mga balahibo ko. Bago pa kasi ako makaakyat sa fourth floor, nakarinig na ako ng mga nagtatawanan na boses sa loob ng silid. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Mahabang litanya ni Lorenzo. Sigurado ka ba sa mga sinasabi mo? Pagtatakang tanong ni R G. Chinek mo ba kung nakalock yung pinto? Dagdag pa nito. Oo R G, chinek ko. Nakakandado at imposibleng may makapasok doon gamit yung pinto na yon. Kaya kinakabahan man ako pero nilakasan ko na lang talaga yung loob ko. Kinuha ko yung susi at binuksan ko yung padlock. Sinubukan ko pa talagang tawagin kung sino ba yung tao sa loob. Pagkatapos, curious na tanong ni R G. Pagkatapos, wala talagang sumasagot. Hanggang unti-unti nang nawawala yung boses. Wala na akong naririnig. At pagkabukas ko ng pinto, maayos naman ang lahat. Okay yung upuan, parang walang nagulo. Kaya iniisip ko na nga lang na hindi totoo yung naririnig ko. Baka, baka namamalikmata lang din ako. Pagpapaliwanag ni Lorenzo. Imposible namang pareha kayo namamalikmata ng mga estudyante at saka guro na nakaranas nun. Sagot naman ni R G. Ganito na lang, i-report na lang natin sa principal kung ano yung mga nangyari. Tapos tignan natin kung ano yung gagawin nilang paraan. Pagbibigay suwestyon niya pa. Pero tila ba nawala ng pakialam si Lorenzo na ipinagtaka ni R G. Bakit? May problema ba kung gagawin natin yun? Tanong ni R G sa kanya. Sinubukan ko na kasi yun pre. Sinabi ko sa principal kung ano yung naranasan ko nung gabing yun. Pero hindi niya ako sineryoso. Ang sabi niya lang sa akin na tigilan ko na daw yung pag-a-addict ko. Nakaka-offend lang eh. Kaya ayoko na ulit makita yung principal na yun.
Masama ang loob na wika ni Lorenzo sa kaibigan. At doon ay napagtanto ni R G na wala nang ibang makakalutas sa misteryong nangyayari sa kanilang paaralan maliban sa kanilang mga gwardya. Bago sana umalis si R G, ay gusto niyang malutas ang misteryong ito. Kaya naman nagpaalam siya sa kaibigan niyang si Lorenzo na makipagpalit muna ng shift sa kanya para nang sa gayon ay siya ang makakita at makalutas ng kung anumang nangyayari sa kanilang paaralan. Pinlano ni R G na simulan kagad ang kanyang pag-iimbestiga kinabukasan pagkatapos nilang magpalit ng shift ng kaibigan na si Lorenzo. Nang sumapit na nga ang umaga, dito ay napag-alaman ni R G na hindi lang pala si Lorenzo ang nakakaranas nito dahil naging usap-usapan na rin ng mga estudyanteng nag-aaral sa kanilang eskwelahan ang misteryosong nangyayari sa abandonadong silid sa fourth floor. Ayon sa kanyang mga narinig, ay naniniwala ang mga estudyanteng ito na kagagawan nito ng kung sino mang multo na noon ay nagpakamatay daw sa kanilang paaralan. Pero inisip mabuti ni Lorenzo kung may ganito nga bang kaganapan sa kanilang eskwelahan. Sa tagal niya ba namang nagbabantay na dito ay siguradong siya dapat ang makakaalam kung may ganoong ang insidenteng nangyari sa kanilang school. Ngunit wala siyang maalala. Kaya iniisip niya na hindi totoong multo nga ang nagpaparamdam doon. Sumapit ang alas nuwebe ng umaga. Ilang mga oras na lang bago personal na puntahan ni R G ang nasabing silid kinagabihan. Nang lapitan siya ng estudyanteng nagngangalang Edsel. Si Edsel ay tila ba naging matalik ng kaibigan ng gwardyang si R G. Tuwing break time kasi ay pumupunta ito sa guardhouse upang makipagkwentuhan sa kanya. Napapansin din ng gwardyang si R G na kaiba sa mga estudyanteng nag-aaral doon ay matured na ang pag-iisip ni Edsel kaya hindi siya nahirapan na makipagkwentuhan sa bata. Musta kuya? Pagbati ni Edsel sa kanya. Ngumiti naman si R G dito. Pero sa loob-loob ni R G ay mamimiss niya ang ganitong mga pagkakataon kung sakaling aalis na siya sa eskwelahan na matagal niya nang pinagtatrabahuan. Okay lang naman ikaw, kumusta ka? Pagbabalik na tanong ni R G sa bata. Okay lang din naman po. Nabalitaan niyo na ba kuya yung mga usap-usapan dito tungkol dun sa room four oh one? Tanong ni Edsel sa gwardya. Tumango naman si R G. Oo, sa katunayan nga niyan, kanina ko lang nabalitaan. Doon ko pa nabalitaan sa kumpare ko, si Lorenzo. Alam mo, hindi naman ako naniniwalang may multo dun sa loob ng kwartong yun. Siguro may malaking daga lang na nakatira dun. Ngiting wika ni R G sa bata. Alam mo kuya, hindi rin ako naniniwala eh. Lalong-lalong hindi ako maniniwala na may multo dun. Imposible namang multo yun. Eh maski ako naranasan ko. Totoong mga boses yung naririnig ko. Nagtatawanan, naghalakhakan. Tapos may boses pa ngang pamilyar sa akin eh. Revelasyon ni Edsel. Tila ba ay lumaki naman ang tenga ni R G dahil sa kanyang narinig. Anong ibig mong sabihin na pamilyar yung mga boses na naririnig mo dun? At paano mo naman narinig yun? Pumunta ka dun? Pagtatakang tanong niya sa bata.
Oo kuya, pumunta ako doon yung nalaman ko yung chismis tungkol sa room. Gabi-gabi daw yun nangyayari eh, kahit walang pasok. Kaya sinubukan kong tignan kung totoo nga ba. Pag-amin ni Edsel. Eh, hindi naman kami nagpapapasok dito ng gabi ha. Pagtatakang tanong ni R J. Oo nga, alam kong hindi kayo magpapapasok ng gabi kaya hindi ako agad umuwi ng gabing yun. Sinubukan kong tignan ng personal kung totoo ba yung pinag-uusapan ng mga kaklase ko. At napagtanto kong totoo nga. Parang may kung sinong mga tao talagang nakatira doon sa loob ng silid na yun. Pero hindi talaga ako naniniwalang multo yun. Nang matapos na ang pagsasalita ni Edsel ay tumunog na ang bell sa loob ng school. Tanda na tapos na ang kanilang break time kaya nagpaalam na si Edsel kay R J at bumalik na sa kanyang klase. Kinagabihan, nang makauwi na ang lahat ng mga estudyante, ay ginawa na ni R J ang kanyang plano. Tandang-tanda niya pa kung anong oras pumunta si Lorenzo base sa kwento niya nakaraang gabi. Kaya naman alas diyes din siya ng gabi pumunta doon. Sa pag-akyat ni R J sa building, malayo pa siya sa silid ay naririnig niya na ang sinasabi sa mga chismis ng mga estudyante, lalo na sa kwento ni Lorenzo at ni Edsel. Totoo ngang may naghahalakhakan sa loob at tila ba nag-uusap-usap sila. Pero ang nakapagtataka ay nakapadlock naman ang pinto. Paanong may makakapasok sa loob ng silid na iyon? Alam ni R J na hindi siya pwedeng marinig ng kung sino man na nasa loob at kailangan niyang magdahan-dahan kung gusto niyang buksan ito nang hindi nila namamalayan. Kaya naman maingat niyang kinuha ang susi at dahan-dahan niyang binuksan ang pinto. Ayaw ni R J na magkaroon siya ng maling galaw at makutuban ng kung sino man ang nasa loob na binubuksan niya ang pinto. Kaya naman hindi talaga siya nagmadali. Inabot ng halos labing limang minuto ang pagbukas niya sa padlock habang pinapakinggan kung may tao pa sa loob. Nang pagbukas niya nga ng pinto, hindi multo, kundi grupo ng mga kalalakihang estudyante ang tumambad sa kanya. Nanlaki ang mga mata ni R J nang makita niya kung ano ang ginagawa ng mga ito. Ang grupo kasi ng mga kabataang ito ay gumagamit ng pinagbabawal na gamot sa abandonadong silid. Walang hiya kayo? Kayo pala yung sinasabing multo ng mga estudyante dito? Wika ni R J habang kinokompronta ang grupo na binubuo ng nasa sampung miyembro. Agad naman nagkulasan ang grupo at nasagot na rin ni R J kung paano sila makakapasok sa loob kahit na nakapadlock ang pinto. Nakakita kasi siya ng butas sa ilalim ng sahig at dito nga ang nagsisilbing daanan ng buong grupo. Hindi na sinundan pa ni R J ang nagpupulasan na grupo ng mga kabataan at sa halip ay kinabisado niya na lamang ang mga mukha nito para i-report kinabukasan. Dahil na rin sa pagkataranta, naiwan ng grupo ng mga lalaking ito ang mga ginamit nila para sa paggamit nila ng ilegal na gamot na agad din naman kinuha ni R J para magsilbing ebidensya.
Kinabukasan, agad na nireport ni R G sa principal kasama ni Lorenzo ang kanilang nadiskubre. Noong una ay hindi naniniwala ang principal na galing nga ito sa kanyang mga estudyante. Pero sa kabutihang palad, bukod sa mga gamit na naiwan ng mga estudyante bilang ebidensya, ay nagawa rin ni R G na kuhanan ng mga ito habang tumatakas, na naging isang matibay na ebidensyang naipakita niya sa principal para hindi na ito magdalawang isip pa. Nang dahil sa misteryong naresolbang ito ni R G, ay saglitan munang ipinasara ng ilang mga araw ang kanilang paaralan upang imbestigahan ang mga estudyante. Lalo na at inamin ng ilan sa mga ito na may kasangkot ding guro na nagbebenta sa kanila ng pinagbabawal na gamot. At ang guro ding ito ang dahilan kung bakit sila nakakalabas-pasok sa paaralan kahit na gabi na at nagagawa nila ang kanilang ilegal na aktibidad. Umabot pa ng ilang araw bago tuluyang umamin ang tinutukoy nilang guro sa pagkadawit nito sa ilegal na aktibidad at tuluyan din itong nababa sa pwesto at nasampahan ng kaso. Binigyan naman ng reward money si R G dahil sa katapangan na ipinakita niya. Pero kinikailangan pa rin umalis ni R G sa paaralan na iyon upang makapaghanap ng trabaho na masakit man para sa kanya, ngunit kailangan niyang gawin.